Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat. Usap-usapan ngayon, ang breakup ng LizQuen sa iba't ibang platform, sa social media. Madami ang samot-saring opinion ng mga netizens. At isinabay na din ang breakup noon nina Jadine and Kathniel. Ito ang tatlong love team na sumikat noon sa takilya. Hinangaan ng kani-kanilang mga fans. Ang tatlong love team na ito ang patok sa mamamayan noon. From real to real ang kanilang relasyon. And now, back to being just a strangers. Ang nangyari kina James Reid and Nadine, aka Jadine. At ganon din kina Daniel Padilla and Kathryn Bernardo, aka Kathniel. Ang naiiba lang sa kanilang tatlo ay ang lizquen, na sa kabila ng paghihiwalay ay nanatili silang may communication time to time. At naging mag-best friend. Walang unfollowan na nangyari. Walang third-party issue sa hiwalayan ng dalawa. At ayon kay Liza Soberano, almost three years na silang hiwalay ni Ken. Masakit man tanggapin ang break-up ng tatlong love team as a fan. Pero iyan ang nakatadhana sa kanila. Time will come, mag-heal din ang sugat na dulot nito. As a fan ng tatlong bigating love team noon, sino sa kanilang tatlo, Jadine, Kathniel, o LizQuen, ang nagpaiyak sa inyo? Jadine said, "We decided to focus on ourselves." Kathniel, chapter closed. And LizQuen, Ken and I have broken up almost three years ago. Ano ang inyong opinion? Just comment below.